Ayun na nga guys mga kababayan, no. Nakita nyo ang bukal, yung ano, pinakakanto ng tulay. Ito na yung pinakakanto ng tulay guys. Kaya napakalakas ng bulwak ng tubig. Kasi yan guys talaga yung dyan babangga yung tubig. Ayan, nandito tayo sa pakurba. Sa pakurba tayo guys. Ayan. Ayan guys, nagharagasa sila di, nagharagasa. Ayan. Ayan guys, oh, mga kababayan, oh. Yan yung bulwak ng tubig dito sa pinakadulo. Na grabe talaga guys, kaya pag ingat-ingat sa mga kabataan dyan na huwag mag ano sa tabing ilog dahil hindi biro yung baha ngayon. Um, ay marami pa rin mga nanghuli ng isda doon guys. Marami pa rin nanghuli ng isda sa mga gilid-gilid. Ah, huwag sila magbaka sakali dahil nakita nyo naman ang bulusok ng tubig mga kanugnog. So yan talaga guys. Grabe yung mga palapa ng saging. Ang laking palapa ng saging oh. Oh, hamak mo yun guys, yung saging pa lang. Lalo na pala kung tao pa yan. Oh, yan oh. Kita natin guys oh. Mga viewers. Yan, dito yan sa De La Costa, boundary yan ng Bagong Silang. Ito yung tulay ng, ay ito yung riprap ng Bulacan at yung kabila naman side niyan, kabila guys, Caloocan. Yan guys yung pinagpipishingan ko. Yung, yan yung pinakagitna na yan. Napakalakas ang kagat ng isda dyan. Ayun, oh, inanod na naman yung dalawang, may inanod na naman guys na dalawang, ano ba yon? Ayun, dalawang pinto, pinto, dalawang pinto, inaanod. Ang laking pinto guys. Ay mga kanugnog oh. Inaanod, oh, grabe. Ayun mga kababayan oh. Grabe mga viewers oh. Ayan ang baha dito sa Bulacan. Sa Bagong Silang boundary yan. Siyempre may mga may kababayan tayo na nasa taas nito nagtatanim. Ah, tinarbis niya ng kanyang litos. Ayan. Ayun na nga guys, uh, sinilip ko dito sa tulay ng De La Costa. Ayun na ang ating mga kababayan na natrap ng baha doon. Ayun, oh, nakita niyo guys, inabot ng kanilang mga kabahayan. Talagang wala na rin silang madaanan. Sana meron silang shortcut para makapamalingki sila kahit papaano. Ayun, at yung isa sa apektado dyan guys, yung tanim kong puno ng ilang-ilang na tanim ko doon sa side na yon, na inabot na yung bahay ni Kuya Rolly. Ayun, oh. So, yung bahay ni Kuya Rolly. Nandoon yung tanim ko guys na puno ng ilang-ilang, ah, bali tinangay na rin ng baha. Ah, dalawang puno pa naman sana yun at yung mga ma- kababayan natin nasa tabing ilog. Sana tumila na, tinabot na rin yung bahay ni Kuya Rolly doon sa ano, inabot na rin ng baha. Talaga napakalaking baha na dito sa De La Costa. At yun, meron ng isang bahay na ay isang bakod na yero yung ano, ay tinangay, tinangay na rin. At walang nangangas na mga Pag ganito kasi baha guys, maraming nangangas ditong naninisid para makakuha ng pangulam-ulam. Ayun, at lalakad pa tayo bahagya papunta doon naman. Ito naman guys ay papunta naman to sa Phase twelve. Ayun, sa papuntang Phase twelve naman to guys. Ito guys, isa sa pinagpipishingan namin na pagbaha, pagtapos ng baha, maraming tilapia. Pero sana tumila na mga kababayan kasi nga ang dami na rin apektado. Lalong-lalo sa baba nito guys, marami nang apektado. Ayan guys, kitang-kita nyo guys ang ginawa ng baha. Ayun yung mga kababayan natin dun, kawawang kawawa naman sila, lalo si Kuya Rolly. Ayun si Kuya Rolly, yung sa tapat na yon. Ayun guys, yung may tanim ako dyan ng puno ng ilang-ilang na dalawang puno. Tumumba na lahat ng saging, pati yung ilang-ilang na tinanim ko guys, nawala na. Sayang naman. Kaya mahirap din magtanim sa sa may mga tabing ilog. Ayan guys, oh, talaga napakalakas ng baha mga kababayan. Kitang-kita nyo yan. At sana tumila nitong ulan na to. At marami nang naapektuhan, lalo na rin doon guys, umabot na rin doon guys sa... Oh, ba't pinuputol mo na yan? Ba't pinuputol mo na? Ha?
Lilipat ko.
Ay, lilipat. Walang nangangas na manisid?
Do, meron sa kabila.
Saan kabila?
Doon, mabababa ko sa kabila.
Ah, meron.
Doon ako katulad doon.
Ayun guys, ito mga kababayan na uh, mga meron din pa rin nanganga silang magapangisda sa mga gilid-gilid kasi ayun, ayun guys, lubog na lubog na yun doon sa... Ayun, maraming naninisid nga doon sa kabila, naninilapya sila. Ayun mga kababayan, sa kabila. Ayun guys, talagang napakalakas ng ulan mga kanugnog. Ayan mga kababayan. Ayan, talagang grabing maapektuhan ito dun sa baba. Kasi kung dito na nga lang malalim, lalo na sa baba. Kasi mas mababa yung ano dun. At ayun, ayun ito na nga yung guys, yung mga ito. Uh, shout out talaga sa gumawa ng riprap ng Bulacan. Talagang napakasafe ng ginawa nilang riprap. Doon sa kabilang side, wala pang riprap guys. Walang riprap na katulad ng ganito. Kaya ito guys, napakasafe. Ito bagong gawa lang to ng ano ng Bulacan. Ayun na mga kababayan, at gagala pa tayo hanggang doon mga kababayan at ipasilip ko sa inyo mga kababayan yung mga apektado ng baha dito. At ako lang nag-iisang nagko-content dito mga kababayan. Ayan. Ayan, simpleng ulan lang mga kanugnog. Grabe, inaabot na yung mga kababayan natin doon sa ano, mga kababayan natin, inabot na sa Phase twelve. Ayan guys, at ayun, nakita nyo guys yung doon sa dulo guys, parang bukal. At ito, mayroon, mayroon ako kahit paano kasama dito.
Nakita niyo yung mga kababayan? Grabe guys. Ayan at ito na, dito naman maraming mga pananim. Ay mga... Sa may lilipat? Sa may lilipat?
Kami makukuha na naman tayo, magmomotor ako sa
Sa ay oo. May mga isda nga na ano mga kababayan ayun oh. Na sumasampa sa riprap. Ayun nga. Ayun mga kababayan, at patuloy natin subaybayan yung sama ng panahon. Yun sana tumila na talaga guys. Ayun oh, may isda pa dun oh. Na ay, yung mga isda nga pala umiibabaw. Ah, sa sobrang lakas guys ng baha, pati yung isda umiibabaw sa riprap. Mga tilapia. So yun, sulit natin na sumusuporta dyan, pakishare ang ating video para alam natin kung saan nakarating ang ating vlog. Yun at ayan guys oh. Kawawa naman nating mga kababayan. So ayan, pa punta pa rin tayo dun guys sa dulo. Grabe talagang bulwak ng tubig guys oh. Yung mga ayan guys oh. Kaya napaka-safe talaga kapag may riprap yung ating ilog. Napaka-safe. Yung sa kabilang side guys, walang riprap. Hindi pa inaabot gawin. Ito yung panahon na pinakamahirap sa lahat, yung tag-ulan. Kasi yung mga pinsala nito guys na baha, ay grabe ang mapipinsala talaga sa ating mga kababayan. Ayun guys oh. Grabe yung mga nangyayari dito sa ating ilog. Ayan, inarbis niya ng kanyang maraming okra oh. Siyempre, bibili tayo sa mga sa kababayan natin ng litos para kahit pa may dala tayo dito ng forty pesos. Kaso nga lang, wala pala akong plastic. Ay, dito tayo, tawid tayo, tatawid tayo dito kay kuya. Siyempre, maraming nandoon sa tulay na tumitingin sila sa pangyayari ng baha. Ayan, nandoon sa tulay, ang daming tao na tumitingin. Ayan, Jesus Min. Ayan. Ayun, daming tao dun sa tulay. Tulay ng De La Costa.
Ayan, ha. Mayroon pang tumatapon ng basura. At saka isa nga pala, shoutout nga pala sa mga tabing ilog na sana wag nang magtapon ng basura sa tabing ilog at tinulungan na tayo ng kalikasan para linisin ang ating ilog at yung apektado nitong nasa baba ang pinakakawawa, lalong pagtagba. Sana magkaroon tayo ng aral at leksyon dito. Ayan na nga guys, ah, ayan isang troso, isang trosong malaking malaking troso guys. Ayan, kitang kita nyo guys, napakalaking troso. Ayan, saan kaya nanggaling na kabundukan tong troso guys, napakalaki. Ayan. Pansin nyo guys, nung pagdaan ko kanina, medyo kita pa yung pinakapangalawang pader, ay pinakapangalawang riprap. Ngayon nawala na. So patuloy pa rin tumataas yung baha. Patuloy pa rin tumataas hanggat na yan hindi pa tumigil yung ulan, patuloy pa rin siyang tumaas. Ayan oh. Inabot na yung ano kanina. Kanina guys yung pag-vlog ko papunta doon at pabalik na ako. Yung pangalawang riprap guys, kasi dalawang riprap yan eh, dalawang patong. Naubos na. So patuloy na tumataas yung tubig. Ayan. Ay. Ayan nga, ayun nga guys, may kumakaway sa akin doon guys, si Tolbrex, yung kaibigan ko yun, yan. Isa sa kaibigan ko na yan, solid natin sumusuporta, yan, kumakaway siya sa kabila. Ayan. Shout out idol! Shout out nga pala kay Tolbrix. Ayan, yan, tropa natin yun doon sa kabila. Ayan, isa sa mga viewers natin. Ayan, oh, tignan nyo guys, oh, ayun pa guys, oh, may kumakaway pa doon guys, oh. Ayun guys, may kumakaway pa doon sa anong yun. Ayun, kita nyo guys, hanggang baywang na siya. Nandoon pa rin siya sa loob ng bahay niya. Ayun, oh, may kumakaway. Isa rin sa mga viewers natin yan guys. Yan, at si Kuya, kawawa naman. Isa rin niya na solid na sumusuporta sa atin. Kaso wala tayong magawa sa kanila dahil gawa ng iba. Nasa kabilang side sila. Sana tumila na talaga yung ulan. Ayun, inabot na talaga ng baha sila. Yan. So ayan ang mga kababayan natin na kumakaway sa atin na isang viewers natin. Ayun na patuloy, uwi na ako. Uwi na ako at ayun, nakapag-content tayo dito, nakapag-vlog tayo at least para makita ng mga kababayan natin na hindi lumalabas ng bahay, makita nila guys yung pangyayari sa ating sa ating ano, dinadaanan ng tubig na galing ng dugtungan ng dam. Ngayon kasi guys, yan ba yan, pinakawala yan galing sa dam at saka nagsama-sama na ulan saka yung mga galing sa kabundukan na tubig, kaya yan mabilis na tumaas. At yung mga kababayan natin doon na inabot talaga hanggang baywang na nila yung yung hanggang baywang na nila yung tubig, pero nandoon pa rin sila nanatili. Siyempre bahay nila yung katsino naman, talagang mahal na mahal talaga nila kasi pinundar nila yun guys. So yun na, at maraming maraming sa, maraming maraming salamat sa solid fans natin, mga followers yan, mga viewers natin. God bless. Nasaan na? Nakakuha ka na?
Mabalik na ako.
Sumampa?
Oo, oh, sumampa.
Sayang ano. Ayun guys. At isa si Kuya Ruli na naapektuhan ng baha doon sa dulo. Ayun guys, oh. Inabot na ng inabot na. Ayun na. Sige, dito na ako, tol. Ayun na. Yun sa mga kababayan natin. Ayan, tumila na sana. Hipuin ng Panginoon na tumila na yung ulan. At lumayo na sa atin yung bagyo. Pumunta na lang sa karagatan. Ayun, oh. Ang daming tumatalon ng mga isda. Mga hito. Tilapia. Yan sa mga kababayan natin, patuloy pa rin tumataas yung tubig. Ayun mga viewers, oh. Ayun na nga guys. Nandito na ako at lumayo na ako doon, baka abutin ako. Dito na ako pumunta sa ibabaw ng tulay para may pagpatuloy ko yung pagbablog ko. Ayun na nga, at patuloy na umaagos yung mga dumi na mga palapa ng mga saging at meron dalawang saging na bumagsak. At may nga may duman nga dalawang troso, ay may duman nga trosong malaking malaki na saan kaya nanggaling yung troso na yun. Napakalaki talagang troso guys. Napakasulit ng troso na yun. Siguro kung mga isang poste kalahati yung haba niya, napakalaking troso. So yun, ayan, ayan na guys, so yung apekto ng ginawa ng baha. Simpleng, simpleng ilang araw pa lang yan guys, pero marami nang apektado. Lalong lalo sa baba. Shout out daw. Yan mga viewers natin. At dito naman tayo sa kabilang side. Ito naman yung patulak naman dun sa baba. At nandun tayo nag-vlog sa harap. Dito naman tayo sa likod. Ayan yung riprap. Ay may posibleng kapag tumaas pa guys, may posibleng abutin yung riprap. Kitang-kita nyo guys yung riprap na yan. At kunti na lang, siguro kung mga tatlong dangkal na lang yung lalim dito, mga tatlong dangkal na lang, maabot na yung riprap dito sa riprap ng Caloocan. So ito naman yung kabilang side guys, riprap ng Bulacan. So kunting-kunti na lang, aabutin na rin yung riprap. Si mga sana tumila na para hindi na umabot dun sa riprap ng hindi, nang hindi maapektuhan yung mga kababayan natin dun sa baba na at marami mapipinsala nitong baha na to. So dito na lang guys sa ating vlog at maraming maraming salamat sa pag-share, sa pag-like, sa pag-comment. God bless.